Hello everyone, kumusta kayong lahat? Ah, sa araw na ito ay kami ay magtatanim ng bulaklak. Kasi si Richard ay nakabili ng bulaklak nung naka, kami pala, kaming tatlo, nagpunta sa tindahan. Tapos si Richard naisipan niya na magbili kami ng bulaklak para itanim dyan sa harap. Kasi sa harap, ano, iilan lang ang bulaklak dito lang banda. Sa harap talaga ng bahay, pero sa gilid wala na. So, nakabili kami ng bulaklak. O, itong anak ko, masayang masaya dyan. Nag, ano, tatalon-talon. Tapos, uh, si Richard yung taga, ano, taga dig ng lupa. Tapos kami ni Jacob yung taga tanim. Si Jacob pala tala, taga panggulo lang. <laughs> Yan. Mabigat pala yung pang ano na yan, pang, ano yun? Pang ano ng lupa. Pungbungkal ng lupa, mga ano pala yan, mabigat. Sinubukan ko kasi. Pagod si Ricardo. Ako na lang sana ang ano, gagawa. Eh ano pala siya, mabigat pala. Ngayong anak ko, tingnan niyo oh. Oh, papasok-pasok niya yung paa doon sa butas. Tapos, yung papa niya, galit na naman, galit naman, ayaw niyang, ayaw niyang ano, maglaro si Jacob sa butas, baka daw maano si Jacob, mabali yung paa. Ay, alam mo yung anak ko, ano din ito eh, maano, may katigasan sa ulo, manang, manang-mana sa akin. Kaya bini, gusto niyang mag ano, magbungkal ng lupa yung anak ko. Tingnan yung kamay niya, ang dumi-dumi. Yung kuko niya, lahat ng lupa nandoon sa kamay niya, sa ilalim ng kuko niya. Tapos, ah, binigyan ko si Jacob niyan, nagalit yung papa niya. Kasi si Jacob, ginaganyan-ganyan, muntik nang makahilamos si Richard ng mga lupa. Kaya proceed tayo guys. O, nandoon na si ano. Nandoon na naman kami sa kabila na naman nagdidig itong isa. Yan, oh. Matagal, matagal itong video na ito guys kasi nilalagay ko lang ito sa ano, sa gilid. Stop. Oh, ito na guys, ah, naka ano na si Richard. Nakatapos ng mag ano, magdig ng mga lupa-lupa. Oh, yan. Kami ni Jacob taga-tanim na. Ano pala yung ano binili niya may ng mga bulaklak guys. Ano, iba't iba yung klase at iba-ibang kulay. Tagdadalawang ano, pare-pareho ang ano, pare-pareho ang mga bulaklak, tagdadalawa sila. Yan. Tapos, Ah, kami ni Jacob, nagsisimula na kaming magtanim ng mga bulaklak. Eh, ang iba, malalaking mga bulaklak. Malalaki ang mga ano ba, yung puno. Hin- hindi na ano, minsan hindi tama yung na ano ni nagawa ni Richard na ano, butas. So, bubutasan na naman niya ulit. Matigas ang lupa guys, kahit laging umuulan. Kaya itong isa, may jet lag pa, tapos anong pagod. Ako din guys, pagod. Kakagising ko lang yata yan eh. Ay, umaga pa pala yan, hindi pa ako natulog yan. Pagkatapos namin niya nagtatanim-tanim, natulog ako. Kasi nakakaantok. Yan dyan banda guys, wala talaga mga bulaklak yan dyan. Kasi may iilang mga rose. Dyan, dalawa yata. Tapos sabi ko kay Ricardo na ano, na putulan namin yung mga rose kasi ano, masyadong, parang ano siya ba? Ah, naantok ako, pasensya na. Yung masyadong, uh, ang mga rose kasi parang mabukaka siya eh. At saka yung kung hindi mo siya puputulan, hindi ano siya, hindi dumami ang mga bulaklak sa susunod na season. So pinaputulan ko para sa ano, sa susunod na taon, mag-ano na siya yung maraming bulaklak ba. Ah, yan oh. Yan, si, si Jacob nag-aano ng lupa. Siya yung tagalagay ng lupa. Nagtutulong sa akin kaya yung kuko ni Jacob ang dumi-dumi. Oh, tingnan nyo. Yung isa naman dyan, nahihirapan. Nahihirapan si Ricardo na mag-ano, na mag-dig kasi matigas ang lupa. Ano pala yung mga plants na nabili namin guys, fifteen pieces yata yan eh, fifteen pa, fifteen na pot yata yung ano, nabili namin. So tinatanim-taniman lang namin yan para ito kasi si Richard kahit lalaki parang ano din, parang babae. Gusto daw niya may mga tanim-tanim daw ang ano. Kasi para daw maganda tingnan na ba? Ako naman kasi guys, kasi hindi ko naman ito bahay. Bahay naman ito ni Richard at ah, nag, nakatira lang kami ni Jacob dito. Tumira lang kaya ayaw kong mag ano, mag-decision decision. Kung anong gusto niya, tagasunod lang ako. Kung anong gusto niya itanim, bilhin, ilagay. Ako lang ay taga, ano, tagasunod ng anong gusto niya, tagatulong lang ako. Kasi ayaw kong mag ano ba, na hindi ko naman ito bahay, yung bahay ko nga doon sa Kingsport, hindi ko na naalagaan. Buti nang doon yung kaibigan ko, sila mag-asawa, sila doon nag-alaga ng bahay. Doon nakatira.
Ay, naantok na ako. Mahirap pala mag-voice record. <laughs> Wala ka nang masabi. Ah, basta guys, yung kung ano nakikita ninyo, yan ang ginagawa namin, nagtatanim-tanim. At saka ano pala, magagawa pala ako ng garden. Pero ewan ko kailan pa. Eh sabi ko kay Ricardo, bibili siya ng lupa. Hindi pa siya bumili ng lupa. Sana bukas bibili kami ng lupa para ano, kabili kami ng lupa para makasimula na ako magtanim. Late na yata ako sa pagtanim. Eh, June na eh. Tapos hindi pa ako nagtatanim. Okra lang naman itatanim ko. Siguro this year okra na lang ang itanim ko. Ay, may ampalaya yata binigay yung... May ampalaya yata binigay yung kaibigan ko. Isubukan ko nga itanim. Ay, so, wala na. Ay naku guys, putol-putol yung pag ano ko, pag-recording ko. Kasi akala ko ano, akala ko hindi nare-record, nare-record pa pala. Wala na kasi ako nakikita nga nagpula-pula. Akala ko hindi na siya na-record, kaya na-stop ko. Yan yung anak ko guys, oh. Hmm? Para talagang may alam. Kahit ano-ano na lang yung hinahawakan. Ako naman sigaw ng sigaw. Oh, mm. Atribido yung anak ko dyan. Hindi ko na lang sana ako mag-voice overs guys. Kaso nga lang, itong sasakyan na sa gilid namin, ano, nagpa-music si Richard, kaya kailangan kong i-mute siya. At saka napaka-boring naman kung walang ano, walang audio. Ayaw ko din naman yung ano, sound sounds lang kasi hindi ako marunong na maglagay ng mga sounds kahit nakalagay non-copyrighted. Pag i-upload mo na, mag-copyright na. Kaya nag-ano na lang ako nito, lagyan ko na lang ito ng voice over. Kasi para ano, parang may maano din ba, may magsasalita-salita din. Napaka-boring naman ng video pag walang salita. Yan si Richard guys, mahilig talaga yan sa mga ganyan-ganyan. Maarte yan pagdating sa bahay. Lagi nga akong pinagsabihan mag ano, o maglinis, ganyan-ganyan. Parang paglilinis ko hindi pasado sa kanya. Eh, lagi naman ako naglilinis, hindi pa din pasado. Pagsabi pa lang, ang kalat-kalat ng bahay. Eh, kasi siya, bili ng bili. Bili ng bili, bili ng bili. Kaya hindi ko na alam kung saan nilalagay yung ibang mga binili niya ng mga tools lang naman yan, yung mga binili niya. Yung mga tools niya na gagamitin sa pangsasakyan o kahit anong mga kailangan niya. Kaya hindi ko alam kung, sabi ko nga sa kanya, kung may mga bibilhin ka, ilagay mo lang doon sa, kung saan yan gagamitin, doon sa ano ba?
Doon sa shop, hindi kayo dito dalhin sa loob ng bahay. Oo, tingnan yung anak ko. Oh, hmm, parang talagang ano, oh. Minsan ganyan si Jacob, kinukuha niya, tapos pati yung pot nilalagay niya sa ano, oo, oo, oh. Nilalagay siya niya ng butas. O sa butas, oo, oh, oh, parang talagang ano, atribidong atribido talagang batang to. Oh. Siya na ang may alam. <laughs> Siya na ang may alam. Mag-aaral na si Jacob ngayong ano, siguro August pa yun, September. So ako ay magpa-part-time na. Mahirap palang trabaho eh. Nakapagod. At puron ka ng depression. Walang trabaho, sa bahay lang. Oh, sa bahay, marami namang trabaho. I mean, yung ano ba, yung naandyan ka lang sa bahay lagi, mabuti minsan-minsan makaano ka din. Makalabas ang bahay. Ano lang naman, part-time lang. Siguro tatlong beses sa isang linggo o dalawang beses, yan lang. Ay nako, iwan ko makahanap ba kaya ako ng trabaho na ganyan. Pero may mga part-time naman dito. Ang nakahirap lang kasi dito, oh. Ay patapos na pala kami niyan siguro. Tapos na mag-dig si Richard ng ano, lupa. Napakahirap lang dito sa lugar ni Ricardo. Maliit siya na town. Wala masyadong trabaho dito. Hindi katulad doon sa Kingsport, malaki-laki ng konti. Dito kasi para matatawag mo lang siya nga town eh. Doon kay ano, doon sa sa aking bahay. Ano talaga yun, small city. Kaya marami siyang mga, kahit maliit siya, pero marami siyang ano, marami siyang mga pagpili ang trabaho. Um, tingnan mo yung anak ko. Nauutusan naman yung anak ko. Mm. Pero kailangan mo lang anuhin, palaging pinapalo up kasi ang daming chucho. Oo, oo, oo. Okay. Ha? Nauutusan naman. Oo, oo, oo. Nautusan naman yung anak ko. Kaso nga lang, kailangan mo i-monitor kasi pag hindi, ay nako, ang dami pa niyang pasakali. Bago pa dumating, bago pa ano, dumating yung inutos mo. Marami pang pasikali si Senior Jacob. Oo. Dito sa gilid ko si Jacob natulog na ngayon. At yung papa naman niya, doon ang katulog sa couch. Mag-ano yun siya dito mamaya, pag iihi yun. Dito na yun matutulog sa tabi ko. Kaya si Jacob nilagay ko sa higaan niya para masanay. Nasanay talaga si Jacob na dito siya matutulog sa tabi namin. At tapos itong bed pa naman hinigaan namin, maliit lang. Full ba ito o queen? Kaya sumasakit ang likod ko minsan.
Hindi makagalaw-galaw. Kaya si Jacob nilagay ko sa higaan niya. Pero nga lang, pagkagising nito, kung magising ito na hindi wala pang umaga, ay dito na ito sa gilid ko. Hmm. Yan, o oh, yan. Pak, yung anak ko. Pak. Yung anak ko, ano. Para talaga, ano. Pag mag-garden ako, o kami dalawa mag-garden. Bibili muna ako ng lupa. Hmm, ta. Gusto niya yung mga ganyan eh. Maglalaro-laro ng lupa. Kaso nga yung kuko niya, duming-dumi na. Pagkatapos pala nito da, guys, ano, nag-walking pala kami ni Ricardo. Nito. Pagkatapos namin, pahinga ng konti, ligo. Oh. Si Ricardo, dami pang pinupunta-puntahan. O pagkatapos niya, sa hapon, naglalakad kami. Kaya nagla, umalis kami ng bahay yata mga alas sais, alas siyete ng gabi. So, nag-walking kami. Kasi ang ano dito, mainit pa kasi yung alas singko hanggang alas sais. Sa alas siyete parang bumaba na yung araw, babang baba na. Matagal kasi dito magdidilim guys. Basta mga ganitong buwan dito ay magdilim siya nine o'clock na, magsisimulang magdilim. Kaya may time pa kami maglakad-lakad. Mm-hmm. Yan ang gusto ko sa summer eh. Matagal maano, magabi. Kaya ngayon, oh, anong oras na? Alas onse na yata ng gabi. Ay, ako, pero bago pa siyang dilim. Hmm, nako. Yan, oh. Nagligpit na ako dyan, guys, kasi natapos na kaming mananim ng bulaklak. So, nagliligpit na ako. Pero ang anak ko, sige pa rin, oh. Mm. Sige. Yung tiyan ko pala, guys, napakalaki na. Simula ng ano. Ay, hindi naman lumiit yung tiyan ko, pero parang masyadong lumubo. Buhat na nagbakasyon kami, kain ng kain, kain ng kain. Kaya yung tiyan ko walang kaliitan. O yan o. Nagliligpit na ako niyan. Ayaw kong iwan yung mga ano, mga pot dyan na nakakalat. Kasi magalit na naman si Senyor Richard. <laughs> Ay nako. Okay guys. Salamat sa pala sa panonood guys. Ah, nagsisimula na naman ako mag-upload-upload sa aking ano, video. Thank you for watching guys. Kasi ako dito habang nag-voice over ako, ako ay nakahiga at naantok na ako. Kaya tatapusin ko na itong voice over na ito. Pero ang video ko nandiyan pa, mahaba pa ito. Eh, hindi ko na ito i-voice over yung sa dulo-dulo kasi ang sa hapon na yan, pagbalik na namin galing nag-walking. So naglalagay na lang kami ng water dyan sa may dulo-dulo. At saka wala na yung sasakyan sa gilid namin. Kaya uh, pwede nang hindi ako mag-voice over kasi Wala nang music. Hindi, okay na kung hindi mute. Uy, hindi ba pala tapos ito si Ricardo? Akala ko tapos na siya. Ano ba yan? Nandyan pa pala may, ano pa? Sasakala ko talaga tapos itong taong ito. Ako ay naantok na guys. Okay. Okay guys, salamat sa panonood. Bye na guys. At uh, sana manood kayo. At di na ako mag voice over dyan sa dulo-dulo. <laughs> Kasi antok na antok na talaga ako. Bye everyone. Thank you for watching.
Okay, Daddy, Jacob hard headed. Let's go, Daddy. Let's go.
Hello guys, nag-mute ako ulit. Kasi uh, pagkatapos ng mag-dig ni Richard sa lupa, oh, yung kung patayin na niya yung machine, ano, may sounds pa pala talaga yung sasakyan na yan, sasakyan na nakapark dyan sa gilid. Yung B O E ko na sasakyan. Kaya subukan ko na sanang hindi na lang mag ano, mag uh, voice over. Pero ang ang sounds ni Richard napakalakas. Kaya ayan, tuloy. Bumalik ako sa pag ano, paputol-putulin ko lang itong pag ano ko, pag voice over, kasi talagang ako'y antok na antok na. At siguro malapit naman itong matapos. At sana nga, mahabang mahaba itong video na ito. Eh, minsanan lang naman akong mag ano din, mag uh, upload. Kaya sige na, go na lang, go, go, go.
So, yan guys, ako ay, <coughs> ako ay nagliligpit na. Tapos, mamaya-maya, si Richard, kukunin na niya yung sasakyan. <coughs> Naubo na ako eh. Sige guys, bye everyone. Thank you for watching.
I'm gonna get water in the plants.
Other side. Ayan.
Oh, hold it. Hold it. Hold. No, put just the flower. Just the flower, okay? Just the flower, okay? Just the flower. Daddy, he gonna shower you. I'm gonna go get this. Oh, see? I told you. No, no, it's not like that. Right here, flower. You know, flower. You're gonna kill this flower, okay? I'm gonna tell you that. You're gonna kill this flower. Flower, just the flower. <sighs> Oh, you get cold, huh? You cold? Go inside the house, come. The other side, it's done. Let me do this. You don't know how to do it.
Just a flower, okay? Right here. What Mama said about flower? Right here. Bata ka. Hurry up. Hi, Jacob. What you doing, Jacob? Are you watering the flower? Oh, kurog-kurog na katugnaw. All done na, all done. Turn up the water. Turn up the water. Turn up the water, Jay. Uh-uh, uh-uh, just the flower. What Mama said about just the flower. Okay, all done, Mama, all done. Now, let's go. All done. Put it down. Come on. Come on. All done, all done, all done. Ay, Ginoo ko. Kinabuhi ah. Okay.